Good morning, malamig na umaga. It's Tuesday, riding today. Yan. Gala-gala muna tayo guys. Isang malamig na umaga sa inyong lahat. Tayo muna ay gagala. Gagala muna tayo ngayon. Gamit ang ating uh, bisikleta. Ah, <laughs> ah, di ba? Sige. Samahan niyo muna ako. Tayo'y gagala. Let's go! You know, kailangan natin tumawid dito. So, pipindot muna tayo. Pipindot tayo dito. Ito yung kaibahan dito eh. Kailangan natin pumindot muna dito. Pindutin natin to. Ayun. So, pag may pipindot, may hihinto dyan. Ayun, may huminto na. Ayun. <laughs> Kailangan nating tumawid. So, may huminto na. Ayun. Ang galing talaga eh, no? <laughs> Let's go. Dito tayo dadaan sa ano, sa subdivision. Ayan. Kasi dito, safety dito eh. Ba, malamig ngayon ha. Malamig ngayon ha. Op. Crossing yun pero tayo ay uh, maluwag naman ang daan eh. Oh, di ba? Wala tayo sa bicycle lane kasi meron tayong helmet eh. Pero nandito pa rin tayo sa Gedli. Op, kanto na naman. Ihinto na naman tayo. Op, preno lang. <laughs> Marami na naman tayong basher ngayon kasi <laughs> alam mo naman pag tayo ay lumalabag sa batas, kahit nakabisikleta lang tayo ay marami tayong basher. Tulad dito, ito may stop sign. So kailangan natin dito huminto and the same time ay magantay ng mga tatlong segundo. Okay, wala, wala, maligtas. O, ligtas tayo, ligtas, ligtas. Let's go. <laughs> Ayan na. Oop, may ibong lumilipad. Eto maganda rito sa ano eh. Ang lamig ah. Eh, talaga talaga oh. Siguro mga dose ngayon, dose. Op, kanto na naman pero wala namang stop sign. So, ayan, may kasalubong tayo ng sasakyan, baka magalit sa atin yan dahil sasabihin niya, bakit nandiyan ka sa gitna <laughs> ng kalsada? Okay, ayun, ito, humihinto din siya eh, oh.
Op, tayo ay mamasid-masid lang. Op, malapit na. Ayun, oh. Dito okay lang dumaan siguro sa ano, sa tingin ko ah. Okay lang siguro naman dito sa sa gitna ng kalsada. Kasi kalsada to eh, bawal ata bike dito eh. Pero hindi, labas lang yung mga ano diyan. Labas lang yung mga haters natin diyan. <laughs> Yung mga bashers natin diyan, labas para ano, oh. Kasi dapat doon tayo sa gilid eh. Dapat dito tayo dadaan. Yan, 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 yan. May bicycle kasi talaga dito. Ayan, yung puti na yan, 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 yan. Yan, dapat dito talaga tayo dumadaan. Pero di tayo, pasaway tayo eh. Pasaway tayo eh. Kaya dito tayo lagi sa gitna. <laughs> Marami na naman magko-comment dito sa pagdadrive ko. Ay, yung last time na video na in-upload ko eh, mali ako dun eh. Mali talaga ako. Kasi Canadian rules yun eh. Oh, di ba? Op, malabo. Pupunta tayo sa ano, sa isang tropa. At doon tayo magkakape. Okay. Yan, highway na. So tayo mag-iingat-ingat. Dito gagamit na talaga ako ng ano, ng uh, bicycle ano, bicycle lane. Kasi baka tayo ay maano na diyan eh, maipit na diyan eh. Ito, ayan, bicycle lane na to ha. Ayan. Iba rito eh. Oh, nakita niyo yung lane na yan, oh, ayan, oh, road. Okay, ayan, dami na sasakyan, oh. Oh. Pero tayo, dito tayo sa bicycle lane. Ayan. Op. Yun, dito lang tayo sa gilid, dito lang tayo sa gilid. Ayan, pasensya na kayo dyan sa video ko, medyo maalog ha, kasi yung aking camera eh, ano eh, walang shock absorber eh. Pero pagtiyagaan nyo na muna kasi ano lang naman yan eh. <laughs> Short video lang yan. Op, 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 op. Yan. Meron, op. Ayan, oh. Oh, bubusinahan natin yan. Okay, taho. Taho. <laughs> Taho. Ayan. <laughs> Mga bata, tumatabi yan pag uh, bumabatingting na yung aking ano. Pero gagamit, gagamit tayo ulit ng ano, pedestrian lane mamaya. So, tatawid ulit tayo doon, pipindot na naman tayo. Hindi kasi po pwedeng tumawid lang dito na hindi ka pumipindot. Eh. Pindot is the key. <laughs> Eto, diyan, diyan tayo. Diyan sa may stoplight na yan. Diyan tayo pipindot. Medyo matagal lang diyan, pero pindot is the key. Ah, Ayan, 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 ayan. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan. Ito, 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 ito. Naka-green siya eh. So, pipindutin natin yan. Pindot na naman tayo. Ito, pindot na naman tayo. Pindot. Ah, pindutin na naman natin yan. Nakita niyo yun? Oo. Hindi pa pwedeng tumawid. Ang dami pa oh, kalaban oh. Oh. Hihinto yan pagka ano. Antayin natin uh, mag-white yon. Pag mag-white yon, pwede ka na tumawid. Pero dapat pindot ka dito. Yan, pindot ka muna dito ulit. Yan, pindot, pindot ka dito. Pag hindi ka pumindot yan, hindi gagalaw yan. <laughs> Di ba? O, kita mo, ang dami homeless oh. Diba? Hindi lang sa Pilipinas may pulubi. Dito sa Kenny J, meron ding pulubi. Oh, dami pa sasakyan, dami mga kalaban. Hindi pa tayo pwedeng tumawid. Ba't kasi tayo dito lagi dumadaan? Ba't dito tayo napadaan? Hmm. Kahit walang sasakyan. Sa Pilipinas, pag walang sasakyan, ah, mga pasaway, ah, tawid na yan. Dito hindi. Antayin mo talaga yan. Eh, ayan, nagano na. Ayan. Ayun na. Ayun na, pumuti na. Yup, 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 yup. Ayan, pumuti na. Oh. <laughs> Hihi. Oh, tapos gamit ulit tayo dito ng del pasaway tayo. Hindi, hindi na naman tayo dumaan sa bicycle, bicycle lane. Ano, bicycle lane. No? Dito, ayan. <laughs> Pasaway tayo, counterflow tayo. Labas na naman ang mga haters. Ah, counterflow tayo, mga sadik. Bakit ba? Pinoy to, Pinoy. <laughs> Pinoy at to, Pinoy. Ayan. Lalabas na naman yung mga basher ko nito. Oh, ayan oh. Buti pa itong mga itik oh. Naglalakad-lakad lang oh. Labas mga haters. Op. Ito talaga oh. Ano, dahil sus ko po. Oh, di ba? Pero sa tawiran, hindi ka pwede pasaway dyan dahil sasagasaan ka talaga nila dyan. Dito okay lang, medyo makakaiwas ka pa eh. <laughs> Ayan oh, sige. Gagamit pa ulit tayo ng ano. Hirap kasi pumunta rito sa tropa ko na to eh. Dito kasi malamig ang kape eh. Kaya masarap dito eh. Doon sa ibang kapitbahay ko eh, mainit ang kape. Dito malamig ang kape kaya sabi nga nila, pag malamig, uminom ka din ng malamig para di mo na mapipil yung lamig. <laughs> Sabayan mo na, sabayan mo na.
Ayan, up. Dito naman, oo, di ba? Nakaligtas tayo, counterflow tayo doon. Pero dyan, gagamit na naman tayo ng pindot is the key. Oy. Eto, gagamit na naman tayo ng pindot is the key. Ayan. Hindi na naman tayo pwede tumawid dyan kasi uh, pipindot na naman tayo. Pipindot na naman tayo. Pindot. Oo, di ba? Mm. Ah, pindot na natin eh. Mm. Oh, pwede na tumawid. Puti na. <laughs> Oh, di ba? Para kang hari, oh. Hinihintuan ka ng lahat. <laughs> Okay, ito na naman. Oh, to right way na to. Ayan. Pero wala na naman tayo sa ano. Wala na naman tayo sa bicycle lane. Ayun yung bicycle lane sa gilid eh. Sa kanan. Oh, pasaway talaga tayo. Ayun oh. Yan yung bicycle lane. Yan, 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 yan. Uy. Ganyan ang mga mapasaway talaga kahit saan bansa, no? Basta may mga Pinoy o galing Pinoy, dala-dala talaga eh. <laughs> Ay, sige lang. Mahalaga, importante. Ay, ito, oh, oh, di ba? Wala tayong ano, kasi ito ano to eh, mga kabahayan tong nasa kanan ko eh. Mga residential na eh, kaya ito mga parking nila. Pero alam ko bawal dito pumarada. May mga pasaway din. Kasi lahat ng bahay dito may parkingan talaga sa likod. Walang bahay dito na ano, up, stop muna. May stop daw eh. So pwede naman. Ayan. Ihi. Grabe oh. Pasaway talaga eh. Basta yung mga bahay dito, lagi ang may ano, lagi ang may parkingan sa likod. Walang bahay dito na walang parkingan. Hindi tulad sa Pilipinas. <laughs> Wala lang ang parkingan, wala pang madaanan, nabili pa ng kotse, nabili pa ng sasakyan. Tapos pagka hinila o hinatak yung sasakyan, <laughs> dahil no parking, galit pa. Ayan. Gagamit na lang na tayo ng bicycle lane. Bicycle lane, gagamit tayo dito. Ayan. Ito talaga yung totoong bicycle lane. Up! Yes! O, di ba? Dito tayo sa loob kasi delikado tayo dyan sa highway. O, di ba? Ito sinasabi ko sa inyo ng mga bike dito, oh, na ano. <laughs> Ito yung mga bike na pwede mong gamitin pag ikaw ay uh, napagod na. Pero yan, gagamitan mo ng card. May ano yan, may card yan. Pwede mong bitbitin yan. Tapos iiwanan lang nila yan. Oh. Marami yan dito sa daan. <laughs> Ayan, naikwento ko lang. Ah.
Yan yung mga e-bike dito na pwedeng sakyan ng kahit sino. Basta may card ka, basta bayaran mo. Online yan, online. <laughs> Tap card yun, tap card. Yan. Tap card ba? O, di pwede GCash dyan ha. O, dito tayo sa bicycle lane kasi delikado tayo dyan. Highway, highway yan eh. Baka ma- mga trailer na dumadaan dyan eh. Dito tayo sa bicycle lane. Yan. Uy, sarap talaga. Ang sarap talaga magbike. Dito tayo, ayan. Okay. Here we go. Yan, bike lane. Sa bike lane tayo dadaan. O, bike lane yan ha. Pero wala tayong, lahat ng kalsada kasi dito, lahat ay may bike lane. So, walang ano rito, walang daan dito, walang bike lane. Tsaka yung bike lane dito, hindi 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 ano ha, hindi lang siya bike lane. Ito, luwag-luwag dito, oh, kahit isang jeep kasya dito. Kahit salubungan kayo ng dalawang jeep dito kasya eh. <laughs> Sa atin ang bike lane, guhit lang. <laughs> Dito kalsada talaga eh. Sa Pilipinas, guhit lang, bike lane na kuno. <laughs> Di ba? Only in the Philippines. Kailangan na, binubuli ko na yung Pilipinas ah. Huwag naman. I love the Philippines, you know. <laughs> Ay, Pilipinas kong mahal, mahal kong Pilipinas. <laughs> Eee, grabe ah, yung labi ko naninigas na. Okay, dito naman ay tatawid tayo pero wala ditong ano, wala ditong pindot is the key. So ang gagawin natin, tatawid tayo dito pero wala naman tayong kalaban. Oh, pwede tayong tumuloy-tuloy. Okay. Dito kasi sa kumpare ko na to, ano eh. Masarap dito eh. Masarap dito pag pumupunta ako eh kasi laging malamig ang kape dito eh. Kaya ayun. <laughs> Kaya dito tayo tatambay. Malapit na ako dito sa lugar ng kumpare ko. Kung saan ay uh, masarap ang kape. So, ayan na naman tayo. Pasaway na naman tayo. Andito na naman tayo sa kalsada. <laughs> Buti na lang. Ayun, oh, lalaki ng mga truck. Oh, pero kakanan tayo doon. Kakanan tayo doon sa kabilang kanto. Okay, may signal light naman tayo eh. So, itong gitna na to, gagamitin daw natin to for right and left turn. So, yan, yun. Kaya may solid line at saka may broken line. Pero yellow, ibig sabihin bawal ka dumaan dyan. Only for left turn and right turn. Yes, malapit na tayo sa ano. Malapit na tayo doon sa kumpare ko. Kumpare ko. Nagkaroon akong kumpare dito eh. Okay, here we go. Salamat sa nanood. Ba. <laughs>